May palapag na eroplano mga lodi. O, ay ito, pa-take off pala mga idol. Videoan natin. Ayan na siya. Ayan na mga idol. Mapanood man lang tayo ng pa-take off na eroplano. Kita mo? Oh, ganda, diba? Ayun. Woo! Ayan na siya mga idol. Okay. Dito kasi kami ngayon sa ano, naglilinis ng bakod. Ayan. Sa dulo ng airport sa 27. Mayroon pang eroplano doon. Yan ang military aircraft pero hindi natin alam kung kailan palilipad yan. Parang nag-andar na rin yung engine niya. Yan. Tabasin namin. Naglinis kami ng bakod dito. Oh, maraming salamat po sa panonood.
Alas 10 na to.
Yan na, eroplano na. Ito na. Ito na inaantay natin mga idol. May palapag na eroplano.
Tingnan mo si katakutan, di ba?
Ito na. Ayan, dito siya lalapag. Yan mga idol. Ito yung kasama ko. Nagtabas kasi kami rito sa bakod. Ayan, oh. Nilinis namin yung bakod ng airport. Ayan, sa dulo kami, sa dulo. Malapit sa dagat. Ito na. Pahinga muna kami. Masyado nang mainit. Pero mag-video muna tayo. Oh.
30 yata yan.
Ah?
30.
Ay, yung malaki?
Oo, parang malaki ano.
Malaking eroplano ata to.
Ah, nagalagubog.
Oo, nagalagubog yung kanyang tunog eh. Init. Malaki nga siguro. Oh. Ito na. Uy, suspense. Saan banda ba? Ay, ito. Laki nga. Wow. Ang laki. <laughs> Ganda.
Nagalagubog yung tunog eh.
<laughs> Laki nga, malaki. Yung ano ng military.
US.
US ano, aircraft. Wow.
Sabi ko sa'yo, malaki yan eh.
Ayun. Maraming salamat sa panonood mga idol. O, yun na siya. Ay, ang sarap ng hangin. Ang dala ng eroplano. Laki talaga pala nun.